Ngayong twenty twenty-three ay nag-trending ang mga hiwalayan sa showbiz na involved ang mga nagagandahang Pinay celebrities. May iba naman na sa buong twenty twenty-three ay single pa din at hindi pa nakipagrelasyon. Pero lahat ng Pinay celebrities na ito ay happily single ngayon at mas lalo pang gumanda. The Philippines Showbiz List presents Single and Beautiful Pinay Celebs of twenty twenty-three. Kathryn Bernardo. Bago pa man matapos ang taon ay humabol si Kath sa pagiging loveless. Noong November thirty, kinumpirma niya ang tuluyang pagwawakas ng eleven years relationship nila ng dating nobyong si Daniel Padilla na nagsimula sa pagiging magka-love team. Ilang araw matapos nito, fresh from breakup, ramdam na ramdam ang unti-unting pagbabago kay Kath. Niyakap niya ang panibagong chapter ng kanyang buhay bilang single at kapansin-pansin na ini-enjoy nito ang kalayaang tinatamasa. Sinimulan niya ito sa bago niyang look sa kulay orange niyang buhok. Nasundan pa ito ng kanyang life update na masayang nakikipag-bonding sa kanyang mga kaibigan. Sa pinagdadaanan ngayon, hindi rin nakaligtaan ni Kath na bigyang pugay ang ina na tinuturing niya na kanyang best support system. Andrea Brillantes. Bukas na aklat naman sa publiko ang itinakbo ng love life ni Andrea, lalo na sa controversial breakup nila ni Ricci Rivero na nangyari noong Mayo ng taong ito kung saan third party daw sa panig ng basketballista ang itinuturong dahilan. Mula nga rito ay pagtuon ni Andrea ng pansin sa kanyang karera at iba pang bagay. Ngunit sa kabila ng pananahimik ng kanyang buhay pag-ibig at pagiging single, hindi pa din tinantanan ng pag-iintriga si Andrea at sentro ng usapin ngayon sa social media matapos madawit ang kanyang pangalan sa hiwalayan ng KathNiel. Ayon kay Andrea, naging inspirasyon daw niya sa pangdededma sa bashing at intriga ang karakter niya sa senior high dahil nagkaroon din siya ng personal growth. Sinabi ni Andrea na memorable sa kanya ang twenty twenty-three. Marami man daw siyang pinagdaan ng kabiguan at pag-iintriga sa kanyang love life at career, malaki pa rin ang ipinagpapasalamat niya, lalo pat nananatili siyang matapang at matatag. Naibahagi din niya na sa estado niya raw ngayon, ang gusto niyang mahanap ay ang lalaking kaya siyang pahalagahan at panindigan. Janella Salvador. Mahigit isang taon ng single si Janella matapos na mauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ni Marcos Patterson. Ganun pa man, nanatili ang maayos na samahan ng dalawa at co-parenting sa kanilang uniko iho na si Jude. Sa pangyayaring ito, masasabing naroon ang pagtanggap ni Janella sa realidad ng buhay at pagyakap sa pagbabago. Katunayan, mas lalong lumitaw ang ganda ni Janella at higit pa riyan ay mas nagiging bukas na rin ito sa pagpapasexy na dahilan kung bakit isa siya sa kinukonsiderang hot mama ngayon sa showbiz. Nariyan din ang kaliwa't kanang proyektong ipinagkatiwala sa kanya. Pinakabagong ang aabangan sa kanya ngayon ay ang M M F F suspense horror film na Mallari.
Sa kabila ng pamamayagpag ng kanyang career, hindi naman nakaligtaan ni Janella na gampanan ang responsibilidad bilang isang ina na proud na binibida ang bonding moments nila ni Jude sa Instagram. Samantala sa magandang takbo ngayon ng kanyang buhay, mapapersonal man o karera, hayagan si Janella sa pagsasabing bukas na siyang magmahal muli at payapa na siya kung sakaling may lalaki daw na magyaya sa kanyang makipag-date. Ashley Ortega. Kapansin-pansin naman ang new look ngayon ng kapuso actress na si Ashley Ortega na pinaiklian ang mahabang buhok na hindi maitatangging bumagay sa kanya. Ang pagpapagupit niyang ito ay senyales daw ng pagiging broken-hearted niya from her past relationship with Lucena Mayor Mark Alcala na tumakbo ng isa't kalahating taon. Ito ang ibinahagi niya sa isang interview noong nakaraang buwan. Ayon kay Ashley, ilan sa mga rason ng breakup nila ay lack of communication and connection. Nagpakatotoo din siya sa pagsasabing hindi sila magkaibigan ng kanyang ex pero wala naman daw siyang kung anong kontra rito. Inamin din ni Ashley na naging mahirap para sa kanya ang mag-move on pero nakabangon na raw siya mula roon. Ngayon, anya, ay nakatutok na daw muna siya sa kanyang showbiz career at wala pang planong magkaroon ng boyfriend. Carla Abellana. Kabilang naman sa nanatiling single ngayong taon ang kapuso actress na si Carla Abellana. Hindi kaila ang kontrobersyang bumalot sa short-lived marriage nila ni Tom Rodriguez na kasintahan niya sa loob ng pitong taon. Bagamat aminado si Carla na matindi ang pinagdaanan niyang pagsubok sa nagdaang taong twenty twenty-two, hindi anya siya nagpatalo rito. Katunayan, marami nakapansin na mas lalo pa itong gumanda na bukod sa blooming ay ang pag-abante din ng kanyang career. Sa naging panayam kay Carla noong November thirty sa YouTube channel ni Karen Davila, na kumusta siya sa lagay ng kanyang buhay ngayon at tungkol sa failed marriage nila ni Tom. Dito ay inamin niya na muntik na niya mawala ang kanyang sarili. Pagtatapat ni Carla, hindi niya pinansin ang mga red flag ni Tom noon dahil inakala niyang magkakaroon pa ng pagbabago. Dapat daw alam ng isang tao kung hanggang saan lang ang kaya ibigay sa isang relasyon. Sa kasalukuyan ay natagpuan raw niya ang kapayapaan at nasarado na ang chapter na yon ng kanyang buhay. Lagpas-lagpas pa nga raw sa pag-move on at masaya siya kung nasaan man siya at maging kung sino man siya ngayon. Moira dela Torre. Matapos ang kontrobersyal na hiwalayan ni Moira sa estranged husband na si Jason Hernandez noong May twenty twenty-two, patuloy naman ang takbo ng buhay niya. Sa mga buwang lumipas, nasaksihan ng publiko ang malaking pagbabago sa kanya na nagsilbing inspirasyon sa karamihan. Hindi siya nagpatalo sa lungkot at ginawang positibo ang mga bagay-bagay. Katunayan, ang singer-songwriter ang nagpatotoo sa definisyong nagmahal, nasaktan at gumanda. Bigo man sa pag-ibig, patuloy naman ang pamamayagpag ng karera ni Moira sa music industry. Kapag babasihan ang kanyang social media post, wala na ang bakas na dulot ng malungkot na nakaraan. Napalitan ito ng masasayang alaala at ini-enjoy ang buhay single.
Minsang naibahagi ni Moira sa isang interview na kapag move on na siya at nasa proseso na ng paghilom. Nakilala at mas na-appreciate pa raw niya ngayon ang sarili matapos dumaan sa napakadilim na bahagi ng kanyang buhay. Masasabi raw niya na nag-e-enjoy na siya ngayon sa bagong chapter ng kanyang life story kasabay ng pagdiskubre sa mas marami pang sorpresa na nakalaan sa kanya. Ang pinakapinagmamalaki niya raw na tagumpay sa nakaraang taon ay ang kakayahan niyang yakapin kung sino siya bilang isang tao. Jennica Garcia. Magpahanggang ngayon ay natili pa rin single si Jennica matapos ang hiwalayan nila ng dating mister na si Alwin Uytingco. Taong twenty twenty-one na pag-alaman ng publiko na tila may problema ang pagsasama ng dalawa hanggang sa tuluyan na nga nila itong winakasan. Sa kabila ng pinagdaan ng kabiguan ay natuto si Jennica na tumayo at binigyan ng pagpapahalaga ang sarili. Bilang single mother sa dalawang anak na babae, pinilit niya magpakatatag at hinanap muli ang lugar sa entertainment industry. Hindi naman sinayang ni Jennica ang pagkakataong muling pinagkatiwala sa kanya dahil isa siya ngayon sa inaabangang aktres ng kanyang henerasyon. Taglay ang galing sa aktingan. Bukod pa rito, nariyan din ang kaliwat kanan niyang hosting jobs. Sa unti-unting panunumbalik ng sigla ng kanyang showbiz career, binigyang diin naman ni Jennica na hindi siya naghahanap ng bagong pag-ibig sa ngayon. Ang tanging pangarap lang daw niya sa ngayon ay ang maibigay ang pangangailangan ng mga anak at makahanap ang mga ito ng asawa sa future na hindi sila iiwan. Sunshine Cruz. Wala namang kupas ang ganda ni Sunshine na lalo ngang bumata at umarangkada ang mga proyekto, mapapelikula man o telebisyon sa kabila ng pagiging zero ng love life nito. Limang araw bago ang sixth anniversary bilang magkasintahan noong twenty twenty-two, napagdesisyonan niyang tapusin na ang relasyon nila ni San Juan City Councilor Ismael Maki Mathay. Sa pangyayaring ito, hindi naman masasabi ni Sunshine na unlucky siya pagdating sa pag-ibig dahil sa dalawang seryosong relasyon niya ang hindi nagtagumpay. Ganun pa man, hindi naman daw niya isinasara ang posibilidad na magka-love life siya uli. Masarap anya sa pakiramdam ang magmahal at may inspirasyon maliban sa kanyang tatlong mga anak. Pero paglilinaw ni Sunshine, wala na sa isip niya magpakasal muli kung sakaling may dumating na panibagong pag-ibig para sa kanya. Sapat na raw anya sa kanya na hanggang life partner lang sila. Sanya Lopez. Sa angking ganda at sa ginagalawang mundo sa showbiz, sino mag-aakala na magpahanggang ngayon ay nanatiling no boyfriend since birth ang kapuso actress na si Sanya. Sa naging interview kay Sanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong nakaraang buwan, inamin niya na may ibang bagay pa raw siyang pinapriority at hindi ang kanyang love life. Pagbubunyag pa niya, nakalagay rin daw sa kontrata niya noon na bawal pa siyang mag-boyfriend, pero ngayon ay pwedeng-pwede na. At kung sakaling magkakaroon naman daw siya ng nobyo, ayon kay Sanya, mas gusto niyang maging pribado ang kanilang relasyon. Pero sa ngayon, anya, nakatuon ang pansin niya sa kanyang showbiz career. Hindi naman niya ikinaila na may mga nanligaw din sa kanya pero hanggang doon na lang anya ito at hindi na tumawid pa sa pagiging magkarelasyon.
Miles Ocampo. Pasok naman sa listahan sa pinakabagong single ngayong taon si Miles matapos mauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ng kanyang first boyfriend. Sa isang interview noong November twenty-three, kinumpirma ni Elijah Canlas na tinapos na nila ni Miles ang lagpas sa dalawang taon nilang relasyon. Binanggit niya na sa mga nakaraang buwan ay may mga pinagdaanan sila sa kanilang buhay at nais muna nila itong maayos. Ganun pa man, nilinaw niya na hindi sila galit sa isa't isa ni Miles. Sa paglabas ng balitang ito, nanatili namang positibo si Miles. Katunayan sa press conference ng pelikulang kinatampukan niya na Family of Two kamakailan, na kumusta siya sa estado niya ngayon kasunod ng breakup. Iginiit ni Miles na maayos siya at nagpapasalamat siya sa kanyang pamilya na nagtaguyod sa kanya sa mga panahong ito ng kanyang kabiguan. Dagdag pa niya, I will love myself more.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!